Tapos na kami nag-check up. Eh, pauwi na kami. Wow, ayun oh. Oh, ang ganda. Yan. Pauwi na kami.
Ayan, mga lalabs. Ayan. Tulog na naman tayo. Sa pakiramdam ko. Meron naman akong uh, lagnat and uh, <coughs> ubo. Yung katabi ng tissue and tubig. Bukas. Magpa-check up ko bukas. Kasi nga, may tigas na ng ano ko eh, ubo ko eh. Sa gabi, mainit yung ano ko katawan. May lagnat ako sa gabi. Sa araw, medyo, medyo okay-okay. Pagdating ng gabi, ito, sobrang sama yung pakiramdam ko. Ayan, good night na mga lalabs. Bukas, ayan, mag, punta tayo ng ano bukas, pa-check up. Para ma, o kasi ano na to eh, three days na to na ubo. Akala ko okay lang. Akala ko matatanggal lang ng uh, lemon water at luya. Pero parang hindi kaya. Uminom na ako ng gamot para sa lagnat. Pero parang hindi. Kaya kailangan natin bumisita sa doktor bukas, guys. Ayan, good night mga lalabs. Thank you. And okay, God bless sa ating lahat.
Alas tres ng hapon. Ayan, sobrang init. Ayan. Ah, pupunta tayo sa clinic. Punta ako ng clinic. Ah, maghintay tayo ng bus. Sasakay tayo ng bus. Alas tres ng hapon. Ayan. Sabi, ang init ng panahon. Ayan, guys. Sobrang init ng panahon. Sakay ako ng bus. Mabuti. Dumating agad yung bus. Ayan. Sakay tayo nito. Ayan, guys. Ayan. Ayan po ang isa.
Yan, kabababa na natin ang bus. Ayun. Lakad tayo papasok doon na yung ano, clinic. Lakad tayo papunta doon sa ano. Ah, papasok. Malapit lang, mga five minutes walk. Ayan. Tatawid tayo dito. Ito. Pasok tayo doon. Doon yung clinic. Ito guys. Oo. Playground dito. Building. May nakapila na. Madami na. Marami nang nakapila. Oh, ang ganda naman ng ano dito. Marami nakapila. Yan, ang ganda. Oh. Mga rabbit-rabbit pa dito. Ilaw sa gabi. Ayan dito. Ayan, ito taas ng mga building. Yung clinic. Mahaba na yung pila. Doctor Lee. Yan guys, may pila na. Mahaba na. Pila tayo dito. Ayan. Pila. Ayan. Hintayin natin four P M yung open dito. Alas kwatro. Tapos na kami nag-check up. Eh, pauwi na kami. Wow. Ayun oh. Oh, ang ganda. Yan. Pauwi na kami. Gabi na, pauwi na kami. Tapos na yung check up. Ayun oh. Pauwi na. Ayan. Buildings. Yun. Pauwi na kami. Ginabi na kami. six thirty na ng gabi. six thirty na ng gabi. Ayun. Yun oh. Gabi.
Ayan. Kakarating lang namin. Ayan, seven na ng gabi. Ayun. Ito na po yung aking mga gamot. Ayun. Ayan. Tapos ito, ito. Ayan siya guys, maliliit. Yan ang liliit niya. Ayan, ito pa. Ang liliit din. Ayan, ito. Yung ating gamot. Ayan, ito. Yung para to siguro sa... Ito naman, para to sa fever. Ayan, para to sa lagnat. Ano ba to? Ayan, para sa lagnat. Ayan. Ano to? Diaflo Plus. Ang fever din ito. Fever and pain. Ayan. Fever and pain. Ito for running nose. Ah, para sa sipon to. Ayan, para sa sipon. Ayan, ito para sa ubo. Ayan. Ayan guys, yung ating mga gamot. Ayan. Ayan yung ating gamot. Ayan. Okay. Ito yung iinumin natin. Nando. Ang liliit niya, you know. Ayan. And, itong isa, para sa sipon, one tablet. Two times. Ito yung para sa sipon. Yun. Yan siya. Tatlo. And, ito yung malaki. Ano naman to? Para naman sa ano to? Fever and pain. Oh, fever. Oh, yan. Ang laki. One tablet. Ito naman, one teaspoon. One teaspoon. Yan. Four times. Uh, ten. Ayan. One, ganun lang yan. Oh. Isang ganun. Ayan, inumin muna natin itong apat. Okay. Guys, thank you for watching. Inom na tayo ng gamot. Sana, hopefully, gagaling na ako para okay na. Ang hirap na yung sakit. Ang hirap pag ikay ay may sakit. Ayan, hindi ako makatulog sa gabi. Ayan, oh. Ayan, guys. Hindi ka makatulog sa gabi. Sa ubo, sipon. Ayan, isa-isahin natin itong inumin. Ayan, guys. Thank you for watching. Get uh, good health. Ito, ito yung tubig ko. Ayan, may tubig tayo. Ayan, thank you, thank you. God bless. Bye-bye.